So meron tayong viewers mga idol kung paano daw ma-improve yung microphone sa kanyang party box, ano, na hindi daw maganda yung dating ng microphone sa kanyang party box. So dito idol, ano, may dalawang klase kasi yan. Katulad nito, itong ating v8 sound card ang madalas na ginagamit ko para sa microphone effects ng ating mixer dito. Kasi yung mixer natin mahina lang din yung effects nun, kaya itong ginagamit ko para mapaganda yung microphone. Kung sa party box din ito idol, pwede din ito magamit para ma-improve pa natin yung ating microphone dito. So tingnan nyo rin idol yung inyong microphone, baka yung ang problema ng inyong microphone ay yung voice coil. Kaya kahit anong gamit man natin, kahit gumamit man tayo nitong v8 sound card, kung ang voice coil ng ating microphone ay hindi nabuo, hindi pa rin mapaganda yung ating microphone dito. Pero kung okay yung voice coil ng inyong microphone, sa hindi pa rin maganda yung effects ng inyong microphone sa inyong party box, pwede nyo ito gamitan idol ng v8 sound card. Ang gagawin lang natin dito, yung ating microphone, padaanin lang natin dito sa ating v8 sound card. So yung microphone dito sa mic input. Ito. Tapos yung monitor output na to, ito yung ilagay natin sa audio input ng ating party box or microphone input. So ito idol, itong v8 sound card natin, pwede din natin ito magamit sa mga amplifier na walang microphone input. So katulad nito, gagamitin natin ito ngayon sa ating mini amplifier. Dahil itong ating mini amplifier ay walang microphone input dyan, ano. So ipapadinig natin dito yung tunog ng ating v8 sound card sa pamamagitan ng dynamic microphone natin dito. Mas okay rin dito sa ating v8 sound card idol na wireless microphone gagamitin natin dahil mas tahimik siya kaysa dito sa ating dynamic microphone. Dahil pag once na naka-off at saka on itong switch, may tunog siya, no? Hindi katulad sa ating wireless microphone na tahimik siya pag ginamit natin sa ating v8 sound card. Pero ito ngayon idol, itong gagamitin natin yung pinaka dynamic microphone natin. Halimbawa, itong ating microphone input, so naka 3.5 siya, no? Dahil yung ating V8 dito ay naka 3.5 sa ating microphone input. Ito, dalawang microphone input dito, mic 1, mic 2. So mamili lang tayo dyan. So halimbawa, isa lang gagamitin natin dito. Halimbawa, mic 1. Tapos, ang gagawin lang natin, monitor output lang ito. Tapos papunta sa input ng ating gagamitan, halimbawa party box or amplifier man dyan. So ito, monitor output, 3.5 idol ang ginagamit natin dito dahil 3.5 yung available connector ng ating V8. Tapos itong mini amplifier natin, 3.5 lang din yan. So ito, i-demo lang natin dito kung ano ang magiging function ng ating microphone dito kapag mayroong v8 sound card. So ito, input natin sa audio input ng ating mini amplifier. Ayan. So ito yung ating microphone. Volume tayo ng monitor, volume.
Yes, ayan idol yung ating microphone, ano? Ayan, so napapaganda o makakadagdag siya ng volume at saka effects ng ating microphone. So mapapaganda pa natin yung ating microphone dito. Dahil pa natin yung ating microphone dito dahil mayroon tayong pagpipilian dito na effects. So ganyan sa idol, ano? Madali lang gamitin microphone input, tapos output papunta sa ating party box man dyan kung party box yung paggagamitan natin. So mamili na lang tayo kung anong connector ang pwede dito sa inyong party box. Basta dito sa output, 3.5. So kung RCA yan, so gagamit tayo ng 3.5 to dual RCA.